Chicken Cordon Bleu! Chicken Cordon Bleu! Yay mga yay! Mayong gabi for today's video. Magluluto pala ako ng chicken cordon bleu or chicken cordon <laughs> Chicken Cordon Bleu. <laughs> Chicken Cordon Bleu. First time nila matitikman. Ito mga yay, yung sinasabi ko na nakagawa ako ng sampung cordon bleu. Cordon Bleu. <laughs> Cordon Bleu. <laughs> Ito siya, ganito kalalaki. Diba? Para siyang, ito, last ko na itong nagawa eh. Apat. Para siyang chorizo na jumbo. <laughs> Ginawa ko to, and then i-rest natin. Para, ito siya. Look, ano siya. So, bale, kukuha lang tayo ng tatlo. Okay naman siya, hindi, hindi masyadong matigas, pero na-chill naman siya. Chill. Kukuha tayo ng tatlo, diba? At saka, yung iba, edi pang other day. <laughs> Apat na lang kaya iluluto ko para yung aking isa. Ito, apat na lang. Para yung tatlo sa kanila, akin yung isa. Apat yung lulutuin natin. Para matikman ko naman yung luto ko. Pero wala talaga si iyay, madami akong naiisip. Parang parati akong gutom. Kasi wala pa siya. Buwan pa siya babalik. Kasama ni Andoy. I miss you, Andoy. Uwi ka na. Miss na ka na. Uwi ka na, please.
一はルモラプコバルティムチャン。
Luluto na tayo. Tama ng arte. Di ba? Let's go! So mga yay, meron tayong dalawang egg. Dalawang na. Two eggs. Tapos, flour. At saka, yung malakas ang breadcrumbs. Yay, we're back! Two eggs. Naula pa na ako, nagagad mo. Flour. And then, breadcrumbs. Ula-ula. Start with, the un with unboxing the... Sana lang maganda yung kakalabasan nito. <laughs> Cling wrap yung ginawa. Oh, oh. Nagkamay na ako kasi nahugas na ng kamay ko. Hindi lang tayo kakain. This one is chicken cordon bleu. Char. Sila wait ko. I-coated muna natin sa flour, tapos lagay sa egg. Oh my goodness. Tapos i-coated natin sa breadcrumbs. Diba? Habang kinakoated natin ito, papainit na tayo ng mantika. Balik natin ulit sa egg. Tapos, flour. Ah, flour, sorry. Sa may, hindi siya kita eh. Kanina. Ang ganda pa to. Habang na tayo. Ayan siya, chicken cordon bleu.
Yan. Ating kawali, maglalagay na tayo ng oil. Lulubog lang siya, lilitaw. Huwag masyadong maraming oil, baka pagalitan ako niya, wala na kaming oil. Okay na yan, kasi apat lang naman. Di ba? Habang nagpapainit tayo ng ating mantika, let's go for the next cordon bleu. Cordon bleu. Cordon bleu. Bleu. Papuntang ko na ko ah. Skinless. Skinless longganisa. <laughs> Yes. Flour muna. Tapos, egg. Napainit ko pa yung egg ko eh. Tapos, breadcrumbs. Diba? Kita ba? Linis na yung kamay ko eh. Yung oil, mainit na siya. Oo, kasi sirit na, pwede na siya iganal. Yung apoy ko, yay, is uh, low medium heat lang siya. Ow! Get, get, ow! Dalawa natin, dalawa, dalawa. Kasya ba dalawa? Dalawa na siya, wow, wow. Maluto kayo ah. Ah, first time ko pa naman nagluto nito. Huwag nakapahiya. Char. Bebe, kalma. Bebe, kalma. Chopstick pa talaga ang ginamit mo. Kalma. Bebe, kalma. Oh, oh, ay, bakit? Ano man? Balik sa ibas laon ko na, basta mababok siya. Huwag sana tayo ipahiya ng ating chicken cordon bleu. <laughs> First time nagluto ng chicken cordon bleu. <laughs> Ah, mahiwagang salamin. Na, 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 na. Na, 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 na. Kalma. Kalma. Ayan na siya. Ayan na siya. Chicken cordon bleu. <laughs> Hindi ka pa man lang, baby. Kalma. Oh, kalma. Pwede kang umalma. Na, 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 na. Butang natin sa low fire na siya. Parang hinanay na lang ang iyang kalayo. Diba? Ang tapos ko ng kumain. Ano na? Marami sa kulay niya. Dog corn dog na niya. Na kinaya ng cheese, oh. Ay, bakit? <laughs> Naglupok kay iya nga. Naglupok yarn.
Do corn dog ba? Tagas yun. Yeah. Wow, crispy naman siya. Ooh! Amazing. Yay, mga yay! Luto na sa ang ating chicken cordon bleu. O, diba? Tingnan kung crispy siya. Ooh! Ah, sarap! Tapos ilalagay natin sa malakasan natin white na platter. Okay, let's go. Tignan natin siya. Titingnan natin kung crunchy na ba. Luto siya sa loob. Ay! Titikman ko muna kung luto talaga siya sa loob. Ala! Ang cheese! Ah, na, na, na. Mm. Sarap! Mm. Mm. Look at the cheese. Mmm, tingnan mo. Mm. Nice. Hindi ka mapapahiya sa, papahiya sa boss mo. Look at! Ah, usok-usok pa. So proud of myself. Yung ginamit ko kasi na, na cheese mga yay is one, yung cheese ba sa burger. Kasi, kapag ginamit ko yung Eden cheese, eh, ayaw ng amo ko. Tapos lalagyan natin ng, ng wala kaming mayonnaise, eh, ketchup lang ilalagay ko. Okay na yun. Talo-talo na yun para sa kanila. Diba? Ito na yung pangatlo. Kasi tatlo yung nilagay ko. Ito bagong luto. Ouch! Oh, look at the cheese. Nabubutas siya sa gitna. Okay lang yan. Masarap naman yun. First time makakatikim ng amo ko ng Chicken Cordon Bleu by iyay Cordon Bleu. By yours truly. Diba? Wow, the cheese is sabog-sabog siya. May spacing ang gitna. Ah, ang sarap niya. Tingin ko pala ang sarap na agad. Papakita ko sa inyo yung kanyang final look.